Ah, yan, ah, magandang araw mga kareng. Nandito na tayo sa panibagong vlog natin. Bale, nandito tayo ngayon sa ilog. Ito, ito yung salak ko. Ito yung salak na tinatawag nila. Yan, napakaganda rito, napakagandang lugar. Yan, ah, bibihira pa yung nakakapunta rito. Ah, kasi napakalayong lugar ito. Ah, dulong barangay ito ng ng Mauban, dulong barangay na. Pinakamala, pinakamalaking barangay sa Mauban, Cagsiay tres. Bali ang boundary nito, Real na saka Laguna na. Ito, yung tumbong ko to, Laguna to. Tapos yung doon sa kabila, yan, Real yan. Yan, ah, tara, ah, ipapakita ko sa inyo ang pinakamataas na falls dito sa Mauban, Quezon. Ang Piapi Falls. Yan. Ito yung ilog niya. Ah, ilog, ito yung ilog dito na napakaganda. Yan. Hindi natin kayang puntahan yung ano na yun, hindi, hindi kayang puntahan yung falls na yun kasi napakataas nun. Napakataas na lugar ang pesto niya. Hindi po yun napupuntahan basta-basta. Kaya isusum isusum in na lang natin para makita ninyo. Yun, nakikita ko na. Nakikita ko na yung falls. Wow. Napakagandang falls ito. Wala po ako nakikita nag-vlog na nagpunta rito na pinakita tong Piapi Falls na to. Napakataas tong Piapi Falls. Tapos samahan pa napakagandang ilog. Yan, napak Yan, ito yung ilog na yan, oh. Ayun yung Piapi Falls. Malayo pa, oh. Pero isusum in natin. Yan, wow. Napakataas na falls. Napakaganda niyan. Pinakamataas na falls yan dito sa ano, Quezon Province. Piapi Falls. Wow. Ang tubig na bumabagsak dyan, tilamsik na lang, parang umaambo na lang ah, sa pakiramdam. Wow, napakaganda. Tapos samahan pa ng napakagandang ilog. Ito yung ilog nila, oh. Napakaganda ng ilog. Napakalinis. Ito yung tinatawag na salak. Tapos samahan pa ng magandang tanawin na Piapi Falls. Yan.